Hi guys! Welcome to my mini vlog! For today's video nga ay lumuwas kami ni Daddy para mag-ayos ng papers. Napakatagal na nga namin hindi lumuluwas ni Daddy at eto nga ang first meal namin, siomai! At dahil nga malayo ang aming biyahe, ayan, kitang-kita nyo naman kung gaano ako kainip. Nagpapaputok na nga lang ako ng bubble gum dahil yung kasama ko busy-busy manood. At dahil nga maliit ako ay hindi ko kita yung TV. For the tulog na nga ang asawa ko at ako naman ay busy-busy manood ng view dito sa daan. Ewan ko ba at hindi nga ako makatulog. Nakarating na nga kami ng Maynila at eto nga, magji-jeep naman kami papunta doon sa pupuntahan namin. Eto nga yung simbahan kung saan ako bininyagan, kaya lang hindi sila nakabukas kaya naman hindi kami makapasok. For the silip na nga lang kami at pagkatapos nga niyan ay kumain lang kami tapos umuwi na din kami. For the sakay na nga ulit kami ng bus. Mas matagal pa nga yung biyahe namin kaysa dun sa inayos naming papel. Mula sa amin nga ay 4 na oras ang biyahe namin hanggang Maynila. Eto at pinababa ko muna si Daddy para nga bumili ng makakain namin. At eto, GGSS lang ako dito. Kahit nga hindi kami nagugutom ay bumili na din kami ng makakain dahil nga ang haba ng biyahe namin. Pero eto nga, andito pa kami sa terminal pero mukhang mauubos na agad yung binili namin. Sa bagay, matutulog lang din naman kami sa biyahe kaya kakainin na nga lang namin. For the chika na nga lang din kami dito habang hinihintay namin umandar yung bus. Kinabukasan nga ay nag-attend naman kami ng seminar para sa kumpil namin. Hindi na nga ako nakapag-video nung kumakain na lang kami tsaka ako naalalang mag-video. At after 2 days nga ay kinumpilan na ako. Dapat nga kukumpilan din si Daddy kaya lang hindi siya naisabay sa akin. Kaya naman ako lang yung kukumpilan ngayon. Andito na nga kami sa simbahan ng aking ninang. Nakaputi nga kami parehas dahil yun yung required na suotin. Tapos eto, ibinigay na nga din sa amin yung pulang isusuot sa amin. Pagkatapos ay nagsimula na at kinumpilan na nga din kami. Buti na nga lang ay sumama din si Daddy kaya nakapag-picture kami. Pagkatapos ay kumain lang at umuwi na din kami. At dito ko na nga tatapusin ang aking vlog. Salamat sa panonood. Bye!